Eto, mahirap to, Day, ah.
Ano yan? Gagawa ng perfect star?
Malamang, kita naman eh.
Dali lang yan eh.
Madali daw. O, sige, pag nagawa ko, sino makagawa sa inyo? 1K. Kayo din guys, ha, kasali kayo dito. Pero ngayon, ikaw muna.
Ge.
Ah, sige, perfect ha. Madali daw ha. Tingnan natin.
Ge.
Aba, pwede na. Pwede na. Aba, galing.
Ay.
Ayun lang. Ayun lang. Medyo maganda oh. 98%! Grabe. Mabibreak pa ba natin to? Ikaw, kaya ma-break?
Tingnan mo.
Kaya ma-break yan?
Kayang-kaya ko i-break yan.
Saan na yung leaderboard?
Kayang-kaya. Okay, sige. Kaya daw niya i-break yung side ay 98%.
Mas magaling ako. Pagaling ako.
Tingnan natin.
Oh?
Ay, galing!
Oh? What?
Ayun, ang galing. Ayun, ang galing.
What? Nabe-break mo? What?
Pabilis pala siya ng pabilis!
Ah, sim. 96%, mataas na mo. Tingnan mo yung star mo. Paling.
<laughs>
Mga ano kayo, mga mahina, mahina. Ako yung pinaka hotdog.
Mahina. Mahina.
Eto na. Paano naging mahina? Yan nga ni. Ala. Ano, namamangha ka na?
<laughs>
Ay. Bakit? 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 May...
Tapos naglanyan. <laughs>
Bakit? Okay lang.
Ano yan, ta?
35!
Ano yan, taong binarel? Nakaganon.
Sexy yung star ko. Sexy.
Si
Ah!
35!
Patrick Star.
Ah, sige, ikaw ulit.
<laughs>
Tawa-tawa ka pa dyan, ha? Kala mo naman, sobrang galing niya.
We.
O, tamo, mali agad una.
We. Ay.
O, alam mo? Tignan mo.
Wait, wait. We.
O, tignan mo.
We. We.
Aray ka. Pwede na.
Pwede na.
We.
Uy! 97 pa
97.
Pinakamataas pa rin.
rin.
Pinakamata. Okay, sige.
Pinakamataas.
Ah.
Bit ko na yung kay Duday.
Ah, sige, bit mo.
Hindi yan totoo.
Ah, sige. Eh, sinusukat pa.
Wala.
Ah!
Napindot lang!
Kuya na pindot.
Alala. Kuya na penda.
Wah! Hindi pa paling.
Kuya na penda.
Ay, paling. Ay. Paling-paling eh.
Ilang percent? Ay, 98.
98.
Mas mataas siya sa'yo.
Ano ka ngayon?
<laughs> Eto na yung perfect na sinasabi ko sa hula. Aray ko.
Ay, ako yan.
Ay ko.
Bakit? Bakit?
I am perfect.
Ayun na, oh. Oh. Teka lang, ah. Oh.
Wah!
Paling!
39?
Aray ko. Ba't ganun? Sige.
Ganito lang kasi.
Eh guys, i-try nyo din to. Mahirap pala ma-perfect star na to. Nakakainis. Nakakailang try na kami, ha. Oh, si Duday, oh. Hala.
Ay.
Ay! Ano yan?
<laughs> Kalbo.
Uy, ba't 78 pa rin?
Hinangin! Hinangin yun sa'yo, be. Oh, ikaw na, ah.
Ito na, last na to, last na to.
Nahangin yung ulo ng akin eh.
And, oo, that's ma-perfect.
Dapat ba 100?
1K to, yan. Anong ano yan.
Ano pag 99.9 germs?
Pwede na ata yung ganyan, no? Nakaw! Nakaw! Aray!
Nakaganon.
At least 76, ikaw puro 30.
Nakaganon. Ah, dog. Again guys, pag nagawa nyo ha, sa inyo na lang to kasi hindi namin magawa eh. Oh, huwag nyo akong tawanan muna ah.
Puro 30.
Basta dapat pala naka-join kayo sa ano natin ha, sa GC, okay?
31 lang yan.
Nasa bio kaya, nasa comment lang yan.
31 yan, for sure.
Teka lang.
Ah!
Trentahin ka na kasi.
Ah! Trentayin.
Hindi pa kasi nagdadating.
Trentahin ka na kasi kaya puro 30 lang score mo.
Eto, seryoso na ako.
Ah! <laughs>
Ah! Ah!
Ay, sayang. 99 lang.
Ah, hindi namin ma-perfect, guys. So, sige, yung makakagawa sa inyo, guys. Okay, alam niyo na. Sige, bye-bye. Hirap nito.